Hello guys. Uh, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Yan. So, pauwi na tayo. Pauwi na tayo ngayon. Ang tanong natin guys, ano ang silbi ng magandang camera ng cellphone mo kung ikaw ay gagamit ng mic? Yan. Ano ba ang silbi ng magandang camera ng cellphone pag ikaw gagamit ng microphone? Ayan guys. So ganito yon. <coughs> Sorry. Yung cellphone mo, Android katulad ng cellphone ko, pag ginamitan mo ng mic yan, hindi gagana yan kung hindi ka gagamit ng app katulad ng open camera. Yan. Yung open camera, dyan mo lang magagamit yung mic mo doon sa camera ng cellphone mo. Katulad ng bumabiyahe ka, siyempre maingay. Katulad nito, maingay. Diba? So pag open camera yung gagamitin ko, masyado nang madilim. Kaya kailangan natin tiisin ang ingay. Sorry. Kasi guys, pag gagamit ka ng mic sa cellphone, so hindi ko lang alam sa ibang mga cellphone guys ha. Pero sa cellphone ko kasi, dalawa na yung cellphone ko. Hindi talaga gagana yung mic doon sa cellphone mo. Kailangan mo pang mag-up, uh, mag-download ng app. Download ka ng app na open camera para magamit mo yung mic. So, useless. Useless lang yung magandang camera mo. Hindi mo magagamit. Kasi, ang gagamitin mo, yung open camera na app para magamit mo yung mic mo. Maganda sana guys pag may mic ka habang bumabiyahe, Dahil uh, nasasala yung ingay. So, kadalasan ay naririnig mo lang doon ay yung boses mo habang nagsasalita ka. So, sana guys, uh, meron kayong napulot na konting aral. Yan, tara guys, let's go home! Today is Friday night. Friday night guys. Medyo walang traffic yata ngayon mga kapatid. Kaya yung ano ngayon, biyahe. Walang traffic masyado. Op. Kopya, money backward. Yung gamit ko ngayon, walang, gamit ko ngayon guys, walang mic. Kasi kung open camera yung gagamitin ko, masyadong madilim. Iba kasi yung ano, iba kasi yung camera na yon. Ah, may sarili siyang camera. Kapag yung ginamit mo, yung sa app lang na camera yung magagamit mo. So ito na nga guys. Ang traffic na, ma-traffic na.
So ganito yung uh, sitwasyon natin dito pagka uh, rush hour, uwian. Laging traffic. Sa umaga, ganun din. Pagpasok mo, traffic din. Ano ba? Ano ba talaga? Ito ang buhay sa kalye. Always na lang. Lalo ngayon magdi-December. Ngayon magdi-December. I'm sure daranasin na natin yung super, super, duper na traffic. <laughs> Yan. O, diba? Ganito kasaya pag uwian. Oo nga pala guys, lalo na pag nawala yung ano, P N R. Nako, sinasabi ko sa inyo, pahirapan nyo sa kanya pag rush hour. Ilang percent ba yung sumasakay dyan sa P N R? Napakarami. Sigaw na sigaw. Sigaw ng sigaw.
Maswerte pa rin tayo kasi may motor tayo guys. Kasi kung magko-commute ka dito, araw-araw, ang laking oras na nauubos sa'yo. Sa pilahan pa lang sa sakayan, hirap ka na. Bukod pa dun yung pamasahe mo. Samantala pag may motor ka, eh pwede kang magsingit-singit dyan. Di ba katulad nito, pasaway ako. Di ba? So, pasensya na kayo guys, masyadong maingay yung camera ko. Dahil hindi ko nga ginamit yung open camera. Kasi pag ginamit ko sa sa gabi, masyado nang madilim. Wala nang makita. Wala rin gyro yun. Itong camera na ginagamit ko, meron kasi siya pang night vision. Yan. So guys, pasaway muna tayo, pasaway. Abot pa tayo sa stoplight. At yahoo! Nakaabot tayo sa stoplight. Mas komportable sana gumamit ng mic kasi walang ingay. So hindi niya masasala yung mga ingay sa paligid mo. The problem is, katulad nitong gabi, diba? Halos wala na makita.
Chut churut chut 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 churut chut chut. Malapit ng December, guys. Malapit ng December. Sana all. Yung iba dyan, may mga bonuses na. Friday nights, kaya guys, asahan nyo, pag Friday, super duper traffic talaga. Pera na lang kung holiday. Tsaka lockdown. Lockdown, holiday, yan. Sarap bumiyahe niyan. O, diba? Ang daming waiting. Ganito talaga ang buhay.
Mas advantage pa rin tayo guys sa mga nagko-commute. Napakahirap mag-commute. Dito sa Makati, ten years ako dyan nagko-commute. Kailan lang naman ako nagka-motor. Ah, five years ago lang. Hirap mag-commute guys. Lalo pagka hirap ka, hirapan ka sumakay, nako. Out ka ng seven. Makakasakay ka minsan alas diyes na. Makakauwi ka alas onse, alas diyes. Ganun kahirap. Ang laking oras na wawala sa'yo. Tapos sa umaga, papasok ka. Kailangan may allowance ka na namang oras. Ilang oras ang allowance mo. Kasi in case na matraffic ka, eh, may allowance ka pang oras, hindi ka malilate. Ganun kahirap. Samantalang pagka ganito, may motor ka, o control mo yung oras mo. Yun ang problema guys, namatay yung motor ko. Ay nako. Sorry. Tagal naman ng thirteen month na atin. Papagawa tayo ng motor natin. Wala tayong pambiling bagong motor, kaya maayos na natin to. Sayang. Marami na rin akong pinagdaanan sa motor ko.
So, ayun na nga lang guys, traffic na. So, maraming salamat sa inyo. Please subscribe my YouTube channel. Thank you sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat guys. Thank you.